Umaga, sa harap ng lumang gusali ng munisipyo, puting haligi at malalaking bintana ang nakaharap sa kalsada. Sa gilid, may mga taong naka-coat at kurbata, hawak ang brown folders at pabirong nagkakantyawan habang naghihintay sa posting ng hiring results. Huminto sa tapat ang isang luma at berdeng tricycle, gasgas ang gilid at may nakataling plastic na payong sa bubong. Bumaba ang driver, nakakremang polo at kupas na cap at hawak ang manibela na parang kabisado niya ang bawat pihit. Siya si Noel, 32, taga-Pandacan at kagagaling lang sa tatlong biyahe mula palengke. Inipit niya sa bulsa ang maliit na resibong galing sa gasolinahan at tinignan ang orasan. Alas 10 na, sakto sa anunsyo ng Civil Service Commission na gaganapin sa bulwagan. Nasa kabilang bulsa ang mahalaga niyang papel, examination slip na may mantsa ng pawis at tinta. "Boss, dito ang parking. Hindi yan pwede sa harap." Saway ng guard na mechanical ang tinig. Tumango si Noel at itinabi ang trike. Habang nag-aayos ng manibela, may tumawa sa likod. Tatlong lalaki at dalawang babae na nakaayos ang buhok at kumikintab ang sapatos. "Dito muna tayo, may dumating na service." Biro ng isa, sabay turo sa tricycle. "Kuya, pabalik naman ng terminal pagkatapos dito ha." Hirit ng isa pa, natatawa. "Sana, di mo kami singilin ng edukasyon." Humagalpak ang grupo. May isang babaeng napahawak pa sa bibig. Napahinto si Noel, hindi dahil nagalit, kundi dahil parang pamilyar na itong dila ng mundo. Walang reklamo siyang naglakad papasok ng ground, hawak ang maliit na envelope. Sa puso niya, may tiyempong mas malakas sa busina. Bahala sila, may dala akong sagot. Bago ang umagang ito, puro gabi ang kasama niya. Tuwing alas 9, pagkatapos ng huling pasada, iniikot ni Noel ang trike papasok sa isang iskinita, bumababa at umuupo sa maliit na mesa sa inuupahang kwarto. Doon, sa ilaw ng murang desk lamp, isinusubo niya ang ulam na tirang adobo habang binabalikan ang reviewers na pinintrentan sa computer shop. Logic, numerical reasoning, Filipino-English grammar at values. Pinapakinggan niya sa cellphone ang mga libreng lecture habang nagtatapal ng gulong kinabukasan. Tumigil siya sa pag-aaral noong high school matapos maospital ang tatay. Nag-ALS siya 4 na taon nang nakalipas, saka nagkaplano. Mag-e-exam ako. Kahit hindi ako degree holder, pwede ang civil service professional sa karera. Hindi niya ito sinabi kahit kanino. Ayaw niyang maging biro ang pangarap kung sakaling hindi umubra.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento. Dumating ang araw ng exam. Nagpahinga siya ng isang gabi. Isinara ang trike at naglakad papuntang testing center. Doon niya naabutan ang sari-saring mukha. Estudyanteng bagong graduate, nanay na may dalang baon, at kuya na nakabarong. Si Noel, nakasimple lang at dala ang ballpen na may goma para hindi madulas sa pawis. Nang inilapag ang test booklet, sinubukan niyang ipunin ang mga gabi na mahigpit ang mata at mabigat ang ulo at sinabing, isa-isa lang. Umuwi siyang walang kasiguruhan pero may isang tiyak, ginawa niya ang lahat. Kaya eto siya ngayon sa munisipyo, kalahati ng isip nasa pila ng boundary, kalahati nasa bulwagan. Nasa pintuan ng hall ang tarpaulin na bago pa ang amoy ng tinta. Mga pumasa at nanguna sa Civil Service Professional Exam, Metro Manila Cluster. Umupo siya sa pinakaharap, tahimik, nakatungo. Pumasok si Ma'am Caro, HR officer na kilala sa pagiging diretsyo. "Magandang umaga," bungad nito. "Ngayon natin kikilalanin ang mga pumasa at ang top 10 ng rehiyon." Nagpalakpakan ng ilan. Sa likod, yung grupo na kanina ay nagbiro, nakatayo at sabik, hawak ang cellphone, ready mag-selfie kapag tinawag ang pangalan. Top 10, si sa nagmay-ari. Top 9, isa-isa ang tawag, may kilig, may yakap. Bawat pangalan ay may kasabay na hiyawan sa magkakaibigan. Si Noel, tahimik, kumakapa sa bulsa ng envelope. Top 3, huminto sandali si Ma'am Caro. Parang sinadya ang pihit ng tensyon. At ang top 1, kumuyom ang tiyan ni Noel, ay nakakuha ng 92.73%. Nawiwili sa logic at abstract reasoning, nakabase sa Maynila, si Mr. Noel Ramos. Sandaling walang kumibo. Parang sa radyo na nabitin ang signal, sumunod ang malakas at malinis na palakpakan na parang ulan sa yero. Tumayo si Noel, parang mabigat ang sapatos. Tumingala siya at sa unang pagkakataon ngayong araw, tumingkad ang liwanag sa mata niya. Napatingin ang nakatawang grupo sa isa't isa, parang biglang napaso sa palad ang biro. "Si Kuya ba?" Bulong ng babae, hindi makapaniwala. Si Noel, naglakad papunta sa stage, dala ang maliit na envelope.
"Mr. Ramos," bati ni Ma'am Caro, "ano ang trabaho mo ngayon?" Bahagyang ngumisi si Noel, may hiya at may tapang. "Tricycle driver po." Humahabol ang kurot sa tenga ng ilang tao. "At mahuhusay ang driver dahil ikaw ang nag-top." Inabot niya ang certificate at maliit na medalyo. "Gusto mo bang magsalita?" "Kaunti lang po," sagot niya. Humarap si Noel sa microphone. Hindi nagsasalita agad. Tiningnan niya ang sariling palad. Kalyado. Itim ang gilid ng kuko kahit anong kuskos sa sabon. "Maraming salamat," simula niya, mababa at walang porma. "Hindi ako sanay sa stage, sanay ako sa kanto, bumubusina, umiilag. Pero gusto kong sabihin sa mga katulad ko na nasa kalsada, pwede tayong dumiretso sa eksamen kahit maraming liko sa buhay. Hindi ko po sinasabing madali, pero pwede." Bakas sa boses niya ang pagod na hindi na mabigat. "Nagibi ako maraming beses pero may mga taong tumulong. Si Aling Bising sa kanto na nagbigay ng libreng kape tuwing nag-aaral ako ng gabi. Yung subing pasahero na nag-iwan ng reviewer sa upuan. At ang nanay ko tuwing uuwi ako, may lugaw." Napatawa ang ilan, kasama ang ilang luha. Pagkatapos bumigay ng allowances, lumapit ng grupo sa tumintila ang lapag ng 92.73% para kay Ramos. Naghinto, parang nabitin ng signal ng radyo. Pagkatapos ay sumunod ng malakas ang malinis na palakpakan, parang ulan sa yero. Tumayo si Noel, parang mabigat ang sapatos. Tumingala siya at sa unang pagkakataon ngayong araw, tumingkad ang liwanag sa mata niya. Napatingin ang nakatawang grupo sa isa't isa, parang biglang napaso sa palad ang biro. "Si Kuya ba?" Bulong ng babae, hindi makapaniwala. Si Noel, naglakad papunta sa stage, dala ang maliit na envelope. "Mr. Ramos, ano ang trabaho mo ngayon?" Bahagyang ngumisi si Noel, may hiya at may tapang. "Tricycle driver po." Humahabol ang kurot sa tenga ng ilang tao. "At mahuhusay ang driver dahil ikaw ang nag-top." Inabot niya ang certificate at maliit na medalyo. "Gusto mo bang magsalita?" "Kaunti lang po," sagot niya. Humarap si Noel sa microphone. Hindi nagsasalita agad. Tinignan niya ang sariling palad. Kalyado. Itim ang gilid ng kuko kahit anong kuskos sa sabon. "Maraming salamat," simula niya, mababa at walang porma. "Hindi ako sanay sa stage, sanay ako sa kanto. Bumubusina, umiilag. Pero gusto kong sabihin sa mga katulad ko na nasa kalsada, pwede tayong dumiretso sa eksamen kahit maraming liko sa buhay. Hindi ko po sinasabing madali, pero pwede." Bakas sa boses niya ang pagod na hindi na mabigat.
Nagibi ako maraming beses pero may mga taong tumulong. Si Aling Bising sa kanto na nagbigay ng libreng kape. Tuwing nag-aaral ako ng gabi, yung suking pasahero na nag-iwan ng reviewer sa upuan. At ang nanay ko, tuwing uuwi ako, may lugaw. Napatawa ang ilan, kasama ang ilan luha. Pagkatapos nagpa-picture, may lumapit na lalaking nakasuit mula sa grupo kanina, nakayuko, hawak ang kamay. "Sir Noel," alanganin ang ngiti, "pasensya na kanina, hindi ko alam." "Okay lang," sagot ni Noel. "Ngayon, alam mo na." "Kung pwede," sabat ng babae, "pahiram kami ng reviewer mo. Gusto naming subukan ulit." "Pwede. Pero mas pwede kung sabayan niyo rin ng aral, hindi ng biro." Sa labas ng hall, inilapag ni Noel ang medalya sa loob ng trike. Sa tabi ng kumpol ng ID ng mga pasahero na minsang naiwan. Kinuha niya ang cellphone. May nagfe-flicker na notif. Trending sa barangay page. "Tricycle driver, top 1." May mensahe mula sa nanay. "Anak, nakita ko na sa live. Uwi ka, nagluto ako ng lomi." Napangiti si Noel, napahawak sa dibdib. Parang may humuhugot sa kanya pabalik sa datos na hindi numero lang, kundi tao. Maya-maya, lumapit si Ma'am Caro. "Noel, may opening sa munisipyo. Admin aide habang inaantay mo yung ibang eligibility applications. Kung gusto mo, mag-apply ka. Hindi porket top ka, kusang bukas lahat. Pero mas madali nang makita dahil maliwanag ang dala mong ilaw." Tumingin si Noel sa trike. "Ma'am, pwede po bang mag-drive pa rin ako minsan?" "Bakit?" "Doon ako unang natutong makinig. Kailangan ko pa yon sa opisinang pupuntahan." Tumango si Ma'am Caro. Natawa. "Sige, basta sa oras ng trabaho, trabaho. Sa oras ng pag-aral, aral. Yun naman ang ginawa mo." Habang palabas siya ng compound, sinalubong siya ng guard na kanina ay nagtaboy. "Boss, este, Sir Noel, picturan kita." Napahalakhak si Noel. "Wag mo na akong sir," tugon niya. "Noel lang, tao pa rin to." Sabay click ng kamera. Si Noel na nakasakay sa trike, nakausli ang maliit na medalya sa dashboard, nakataas ang kilay na may biro at pasasalamat. Sa likod, yung grupong unay tumatawa, ngayon ay nakangiting totoo. May isa sa kanila ang hindi na nagtakip ng bibig, bumukas na rin ang isip. Kinahaponan, bumalik si Noel sa ruta. "Divisoria, monumento, Divisoria!" sigaw ng kapwa driver. "Top, libre ka na ha." "Libre yung kwento," sagot ni Noel sabay kaway. "Hindi yung bayad." Sumakay ang isa, nagtanong, "Boss, ikaw ba yung nasa FB?" "Siguro," biro niya. "Kasing gwapo." Natawa ang pasahero. "Paano mo nagawa yun?" "Isa-isa, para kang dumadaan sa traffic. Huwag kakabig agad. Tingin sa salamin. Signal muna bago liko."
Pag-uwi, nasa lamesa ang lomi. Usok na parang bulak na marahang sumasayaw. Umupo ang nanay, natapik ang balikat niya. "Ang anak kong driver na may papel," sabi nito, may pagyayabang na hindi yabang. "Ma, kahit wala yung papel na to, anak mo pa rin ako. Pero salamat." Sa gilid ng lumang radyo, inilagay niya ang certificate. Hindi sa gitna, kundi sa tabi ng rosaryo. Pantay. Pareho paalala na hindi tapos ang biyahe. Pagkalipas ng ilang linggo, pumasok si Noel sa munisipyo bilang job order. Nakapolo pa rin, pero malinis, dala ang bag na may thermal mug at tatlong libreng ballpen. "Welcome," bati ng mga dating nanunukso. "Samahan mo kami mag-review." "Sige," sagot niya, "pero ang unang aralin natin, kape sa kanto. Doon magaling matutong makinig." Bumalik din siya sa terminal, minsan kapag Sabado, para maghantog ng suki at kumuha ng kwento. At sa bawat biyahe, may batang sumisilip sa medalya sa dashboard at nagtatanong, "Kuya, anong ibig sabihin niyan?" Ibig sabihin, kahit saan ka manggaling, pwede kang makarating. Basta siguraduhin mo na hindi mo iiwan ang taong pinanggalingan. Sa huli, hindi trophy ang nagtulak sa mga tao na tumigil sa pang-uuyam, kundi ang paninig sa isang lalaking marunong magpatakbo ng makina at sarili. Hindi mabilis, hindi maangas, pero tiyak. At kung sakaling may makasalubong kang tricycle na may maliit na medalya sa gilid, kumaway ka. Baka si Noel yon, driver na dating tinawag na walang edukasyon, pero ngayon ay humahawak na ng papeles at plano. At sa pagitan ng kaliwa't kanang kamay na laging nasa manibela, hawak niya ang pinakamahalagang lisensya, ang pahintulot na mangarap ng hindi humihingi ng paumanhin.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!